Pangalawa, joy is seeing others glorifying God. Magagalak ka kapag nasaksihan mo ang pagpupuri ng ibang tao sa Diyos. Sabi sa Salmo one twenty-six two to three, at sinabi ng mga bansang hindi kumikilala sa Panginoon, gumawa ng dakilang bagay ang Panginoon sa kanila. Totoong ginawan tayo ng dakilang bagay ng Panginoon at punong-puno tayo ng kagalakan. Ayon sa talata, ay nasaksihan ng mga bansang hindi kumikilala sa Panginoon ang dakilang bagay na ginawa ng Diyos sa kanila. At dahil dito, sabi nila, gumawa ng dakilang bagay ang Panginoon sa kanila. Imagine mo, mga unbelievers ito. Pero sabi nila, gumawa ng dakilang bagay ang Panginoon sa kanila. Hindi ko alam sa iyo, kaibigan, pero ako sobrang nagpapasalamat sa Diyos kapag nakikita ko ng aking buhay ay naging instrumento para magpuri ang mga tao sa Diyos. Ito ang nagbibigay sa akin ng kagalakan. Pero kapag ang aking buhay naman ay naging katitisuran sa iba, mas lalo silang napalayo sa Diyos, ay ito naman ang nagbibigay sa akin ng kalungkutan. Naalala ko na sa biyaya ng Diyos ay isang kamag-anak na nasa ibang pananampalataya ang natulungan namin sa maliit na paraan. At nagtataka siya kasi bakit daw iba ang buhay namin? At sinabi ng asawa ko sa kanya na ang Diyos ang nagbago sa amin. At nagpasalamat siya sa Diyos dahil alam niya na dininig ng Diyos ang kanyang panalangin sa pamamagitan ng aking asawa. Ito po ay sa Diyos lamang ang papuri. Ito ang isa sa nagbibigay sa amin ng joy na makita ang ibang tao na magpuri sa Diyos dahil sa aming buhay. Na-realize ko na kung ang priority natin talaga ay ang kaharian ng Diyos at willing tayong i-give up ang ating buhay upang ang mabuhay na sa atin ay ang Panginoong Hesus, nako, ang mga tao nakapaligid sa atin ang mapagpapala dahil sa ating buhay. Kaya nga kaibigan, ipagamit mo sa Diyos ang iyong buhay para makapagpalakas ka din sa iba. Halimbawa sa discipleship group, sabi sa Hebrews ten twenty-five, huwag nating pababayaan ang mga pagtitipon natin gaya ng nakaugalian na ng ilan. Sa halip, palakasin natin ang loob ng bawat isa, lalo na ngayong nalalapit na ang huling araw. Ang sabi ay huwag nating pababayaan ang mga pagtitipon. Ang konteksto nito ay ang mga alagad ng Panginoong Hesus ay dumaranas ng persecution at iba't ibang kahirapan. At dahil dito ay may tendency na mag-alala sila at manghina at tumigil na sa pagsunod sa Panginoong Hesus. Kaya sabi sa talata ay huwag nating pababayaan ang pagtitipon kasi sa pagtitipon nagkakaroon tayo ng kalakasan. Paano? Sa testimony ng bawat isang kasama nila.
Kaya nga, kung noon ay nagtitipon-tipon sila para magpalakasan, ay ganun din naman tayo. Nalalakas kung hindi tayo titigil sa pagtitipon gaya ng D-Group. Sa aming D-Group ay bago kami magsimula sa aming topic, kinukumusta namin ang bawat isa sa aming praise report. At habang nagsasabi ang bawat isa ng kanilang praise report, ay ang iba naman ay nabe-blessed at lumalakas. May pagkakataon na akala mo malala na ang sitwasyon mo, pero pag narinig mo ang ibang kapatiran na nalampasan ng mga mas malalang sitwasyon pa kaysa sayo at nangyari ang tagumpay sa tulong ng Diyos, naku, maya-maya lang gumagaan na ang pakiramdam mo. Sa tuwing naririnig natin ang mga victories ng ating mga kapatid, halimbawa answered prayer, relasyon na nabuo, ministry na lumago, provision ng Diyos, ay mas lalong lumalakas yung ating loob. Alam mo ba na kahit yung sugat na meron tayo ay maaaring magamit mo para gumaling naman ng iba? Ang anumang kahirapan na meron tayo sa buhay na napagtagumpayan natin dahil nagtiwala tayo sa Diyos ay isang epektibong ministry para sa iba. Nakakalungkot lang kasi may pagkakataon na nahihiya tayo o natatakot tayo na sabihin ang ginawang pagliligtas ng Diyos sa atin mula sa ating mga maling naging desisyon. At kapag hindi natin na ibabahagi yung ating testimony, naku, namimiss natin tuloy yung joy na makapagpala ng iba. Namimiss natin ang joy na makita ang ibang tao na nagpuri sa Diyos dahil namangha sila sa kabutihan ng Diyos sa buhay mo. Narealize ko na kapag takot ang nagiging dahilan kung bakit ayaw nating magpatotoo, ay ang ibig sabihin nito, nakapokus pa rin tayo sa ating sarili. Kaya nga sobrang powerful ng testimony natin dahil ang focus nito ay hindi para itaas yung sarili, kundi itaas ang Diyos dahil sa pagliligtas niya sa atin. Ang magiging bunga nito sa atin ay ang simula na matutunan na itakwil ang sarili para mag-glorify ang Diyos. Na-realize ko na kapag nagbibigay ka ng testimony, ay hinihiwalay mo na ang sarili mo sa sitwasyon. Hindi ikaw ang bida dahil pinapakita mo na wala ka talagang magagawa kung hindi ka tutulungan ng Diyos. Sabi ni Max Anders, every demonstration of God's faithfulness to us is an opportunity for us to testify of Him to others. Kaibigan, tingin ka sa paligid mo. Sino ang mga taong nangangailangan makita o marinig ang patotoo mo ng pagkilos ng Diyos sa buhay mo? Ibahagi mo ito sa iba at sabihin mo na ang Diyos ang nagbago ng buhay ko. Ang Diyos ang nagbibigay sa iyo ng joy. Rejoice in God's works. Sabi ni Jerry Bridges, the person who fears God seeks to live all of life to the glory of God.
All the activities of life should be pursued with the aim of glorifying God. Ang ibig sabihin ay ang lahat ng ginagawa natin, iniisip, sinasabi, ay para sa ikararangal ng Diyos. Narealize ko madaling pag-usapan ang mga secular na bagay sa mundo, lalo na pag ang kausap mo ay hindi mananampalataya. Mauubos ang oras sa pag-uusap patungkol sa latest model ng mga kotse, gadgets, sino ang nanalo ng gold sa Olympics, ano naging issue nila, anong latest trend ngayon sa social media, saan ang bagong restaurant na pwedeng puntahan, at nakakalimutan na natin na pag-usapan ang ating spiritual journey. Nakakalimutan natin na dapat nating sinasama sa usapan ang Panginoong Hesus. Nakakalimutan natin na dapat humahanap tayo ng pagkakataon na maibahagi natin ang mabuting balita. Kaibigan, tandaan mo ito na ang ating pananalita, ang ating paglilingkod, ang ating mga abilidad ay gagamitin natin para sa ikararangal ng Diyos. Kaya kaibigan, yung love story nyo ng Diyos ay importante na alam na alam mo at handa ka ibahagi ito sa mga taong nakakasalamuha mo. Kaya kung gusto mo mabless ang ibang tao sa iyong testimony, ay pwede mo ito ipadala sa amin para maisama natin sa ating mensahe. Mag-type ka ng patotoo sa comment section at merong magre-reply sa'yo. Si David Wilkerson ay isang pastor sa Pennsylvania, U S A. Meron siyang burden na mag-minister sa mga gang members sa New York City. Noong nineteen fifties, iniwan niya ang komportable niyang tahanan at naglakbay sa magulong lansangan ng New York, na kung saan ang mga gang ay talamak at nagkalat ang mga droga at mga bayolenteng gang members. Dala-dala niya ang isang Bible. Pinasok niya ang mga mapanganib na street at nagbahagi ng mabuting balita ng kaligtasan. Isa sa mga malulupit at kilalang gang leader noon ay si Nicky Cruz. Siya ang leader ng Mau Maus, isa sa mga kinakatakutan na gang noon. Kilala si Nicky sa kanyang bayolenteng temper at sa pagiging malupit sa mga taong sumasalungat sa kanya. Malalim at masakit ang nakaraan niya sapagkat sinabi ng kanyang mga magulang sa kanya na siya ay walang pakinabang at pupunta siya sa impyerno. Noong unang pagkakataon na kinausap ni David Wilkerson si Nicky at sinabi nito na mahal na mahal siya ng Panginoong Hesus at may maganda itong plano para sa kanya, nako, sinampal niya at binantaan na papatayin si Wilkerson. Pero si Wilkerson ay hindi natinag. Pinagpatuloy niya ang pag-abot kay Nicky kahit na binalaan na din siya ng iba pang mga tao na huwag nang lumapit. Pero pinagpatuloy niya ang pagsasabi sa kanya na mahal siya ng Panginoong Hesus hanggang sa isang araw ay naimbitahan ni Wilkerson si Nicky at ang mga gang member nito na makinig sa kanyang pagbabahagi ng mabuting balita. Nung gabi na yon ay nakaranas si Nicky ng kakaibang bagay na hindi niya pa nararanasan.
Nakaranas siya ng pagmamahal at kapatawaran habang binabahagi ni Wilkerson ang walang kondisyon na pagmamahal ng Panginoong Hesus. Lumambot ang puso ni Nicky at umiyak ito at binigay ang puso niya sa Panginoong Hesus. Simula noon ay nagbago si Nicky. Simula sa pagiging gang leader ay naging committed follower ito ng Panginoong Hesus hanggang sa naging evangelist ito. Iniwan na niya ang buhay ng isang gang at sinimulang ibahagi ang kanyang buhay sa buong mundo. Libo-libong mga tao ang tumanggap sa Panginoong Hesus mula sa kanyang ministry. Ang pagbabago ay hindi nagtapos kay Nicky, kundi pati ang kanyang mga gang members ay nagbago din dahil nakilala nila ang Panginoong Hesus sa pamamagitan ni Nicky. Nakita nila ang kapangyarihan ng pagkilos ng Diyos sa buhay ni Nicky, kaya sila man ay nanampalataya na babaguhin din sila ng Diyos. Dahil kay Wilkerson ay nakakilala si Nicky at dahil kay Nicky ay nakakilala ang ibang mga tao pati na din ang kanyang mga member sa Panginoong Hesus. Ito'y patunay na walang hindi kayang abutin ang grace ng Diyos. Mula sa pagiging mabagsik at magagalitin ay naging mapagmahal at joyful si Nicky. Marahil si Wilkerson ay hindi maipaliwanag yung joy na naramdaman niya dahil maraming kaluluwa ang nagbago at nagpuri sa Diyos. Kaibigan, sino ang mga taong gusto ng Diyos na abutin mo? Simulan mo ipakita sa kanila kung paano ka binago ng Diyos. Simulan mo ipakita sa kanila kung paano ka minahal ng Panginoong Hesus. Tandaan mo na joy is seeing others glorifying God. Rejoice in God's work.